Mm, So ito, mag-react po tayo dun sa balita ngayong araw. Ah. Si dating Vice President Leni Robredo ay hindi kakandidato bilang senador. Siya po ay tatakbo bilang mayor ng Naga City. Okay? So may mga usap-usapan na may mga ibang tao gusto siya sa DepEd, pero sa ngayon po ang pinakaplano is to run for a local position para po maipagpatuloy yung pong mga magandang nasimulan doon nung kanyang asawa, si dating Mayor Jesse Robredo. Eh, so mag-react tayo. Ah, bakit niya pinili ito na mag-mayor ah, sa Naga? Bakit ah, ah, hindi siya nag-senador na lang? Ah, sino ba yung kanyang makakalaban? At ah, ano ba yung posibleng mangyari para sa Kakampink movement moving forward? Okay? So, yan, pag-usapan natin. Una, ba't hindi siya tumakbo bilang senador? Okay? Um, sa totoo lang, kahit na sikat si V P Leni, maraming nakuhang boto nung tumakbo siyang presidente, hindi pa rin one hundred percent sure na siya ay ah, lulusot bilang senador. Okay? So, hin-, hindi pa one hundred percent eh. Meron pa ring uh, tsansa kahit papano na baka siya ay hindi makalusot. At kung mangyari yon, that would be a big blow to her future plans. Okay? So, sa Naga, mas malaki yung tsansa niyang manalo. Okay? Pag doon naman sa, sa governor ng CamSur, medyo mabigat talagang kalaban yung mga Villafuerte dyan. Eh. So, sa Naga City, which is independent from the whole province, mas malaki yung tsansa ni V P Leni na makalusot at mag-serve bilang mayor doon, where she can uh, prove yung kanyang husay sa pagiging, uh, sa paghawak ng isang uh, area, sa isang teritoryo, which is Naga. And sa akin naman, ang maganda naman dyan, ang gusto ko naman, eh, yung, yung uh, star power ni V P Leni eh. Yung mga celebrities and yung mga support and yung, lahat yan madadala niya sa Naga. So Naga can be a center for Kakampinks. Uh, siguro magawa niya parang similar sa ginagawa nila sa, like sa Iloilo. Maganda dun sa Iloilo eh. Uh, so she could turn Naga to a more modern and more, uh, more dynamic city diyan sa Kabikulan. Okay? So yun yung, yun yung posibleng dahilan. Kasi nga si Kiko, si Chel, si Bam alanganin sa top twelve eh. Si Leni lang nga dapat ang may pinaka may chance sa kanila, pero hindi pa rin one hundred percent sure. So yun yun. So kung bakit hindi senador, hindi governor, kaya siya ay nag-mayor. So um, ang maganda niyan, pag siya ay mayor, hindi din niya kailangang makialam, makigulo sa mga hidwaan na nangyayari ngayon sa nasyonal. Kasi for the last two years, umiiwas siya sa mga national issues, di ba? Uh, yun nga yung mga na- na- napupuna sa kanya, bakit ka tahimik? Parang, so pag nakatutok siya sa Naga, she could focus on growing Naga making Naga more prosperous. Hindi niya kailangan makialam. And in the future, kung twenty twenty-eight man yan, kung twenty thirty-four man yan, if nandyan pa rin yung kanyang uh, support base, then she could consider another run for the top post of the country. Eh, so yun nung, yun yung, maski ako eh, maski doon sa kwentuhan namin nila Heydarian, I think it is best for her talaga eh. Mas sigurado, tapos she could, kasi ano na eh, kumbaga, sa senador masyadong kontrobersyal eh. Tapos parati kang target. Kasi pag senador ka, parang ano eh, parati kang target eh, na posibleng tumakbo eh. So yan, sa Naga, parang pwede siyang gawa lang siya ng gawa doon. Okay? Tapos pag kailangan na, kailangan niyang umakyat, at maganda na yung naging trabaho niya doon, so meron siyang dagdag sa kanyang, uh, kanyang mga achievements na nagawa. Okay, so yun yun. So I think, I think that, that's the best political move for her. Um, she could lead the Kakampinks from, uh, from the City Hall of Naga. O yun lang, ang sa akin lang, eh, parang mas maging active dapat kasi yun ang feeling ng mga ilang Kakampink eh. Parang leader, lead, parang hindi, hindi nalilid ng maayos eh. Ano ba ang direksyon? Ano ba ang dapat ano? Dapat ba, an, paano ang grassroots? Paano dadami? Yun yung sinasabi ko, hindi masyadong natututukan eh. Maybe dahil siya ay babalik sa public service, pwede niyang matutukan yun para i-grow yung kanilang base. Eh, so, yun yun. Yun yun. May mga magaganda namang mga polisiya, yung mga Kakampinks that I agree with naman. So, doon nga, she can lead that from Naga. O, sino ang posibleng makalaban ni uh, V P Leni sa Naga? Yung incumbent mayor. Okay? Na alam ko, mag, mag, mga kaalyado lang din, din, din nila to eh. Si Nelson Legacion, um, siya yung current mayor, pero ang usap-usapan, kung sa, kung magi-giveaway siya, siya ay tatakbong congressman kapalit ni Gabriel Bordado. Okay, which is, uh, yun ay very close kay Leni. So baka siya yung magiging congressman, si Leni yung magiging uh, mayor, uh, si Bordado baka mag-mayor din sa isang town doon sa, sa District three nila dyan sa CamSur. O kasi yung District three, kasama yung Naga na independent from the whole province, tapos may mga bayan pa, Pili, tsaka may mga ibang bayan pa dyan eh. So, according sa latest survey, kung sakali magtatapat si Legacion tsaka si Robredo, ay mananalo si Robredo. O, so, sa Ateneo Naga, sa Naga News Today, sa P H Research and Opinion Group, uh, malaki yung lamang ni V P Leni uh, pag itapat dito kay Legacion. So, that would also be a consideration for Legacion kung siya ba ay magmamatigas, kung talagang i-head on niya si, si V P Leni bilang mayor ng Naga, or uh, tanggapin niya yung maaring compromise na agreement, siya ay maging congressman doon sa District three. So, yun ang bantayan natin dyan. Kasi syempre, kahit papaano, incumbent pa rin, meron at meron magagawa yan, di ba? Meron at merong laban yan, basta incumbent ka. So, yan ang kailangan bantayan dito sa Naga. So, yan po, yan naman yung reaction ko doon. Ako, ako, Kung political strategy ang pag-uusapan, it's a it's good strategy for her. She could stay away from national issues. Pwede niyang piliin kung anong national issue siya. Hindi niya kailangan makipagbardagulan sa mga national na, unlike Senator Risa, 'di ba? Unlike ano na, na of course kailangan mo makialam sa mga nangyayari sa national. She can focus on Naga and grow her base from there. Yun lang, ano ko lang, eh, kung from a strat- strategic point of view, wag niyang sayangin yung nabuo nilang pink movement. Kasi malaki naman eh. Di ba? I-cultivate niya, palakihin niya lalo, then uh, doon niya i-lead. Kumbaga, uh, magpakitang gilas siya bilang mayor ng Naga City to grow yung pink movement niya. So, yun naman ang yun naman ang masasabi ko doon. O, so, tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. Uh, see you po sa next vlog. Stay safe parati, guys. Bye-bye.